Oo, sakit. Iba yan? Ano anong ilog yan? Scary!
Wala pang tao guys. Kami yung nauna. Ito yung pambata. Ang linaw guys. Ang linaw. Oh. Hmm. Malinaw dito.
Uy, ang ano bigat to eh. Hindi na lang kasi abot naman eh.
So yan, for today's video mga idol ay pupunta ulit kami ng ilog. So ngayon po ay January one. So yung mga tira-tira namin pagkain, dinala namin dito sa ilog. So babalikan namin to kasi marami nag-request na bumalik daw ako dito ulit sa ilog. Baby! Ayan, mga pinsan ko yung kasama ko, tsaka kapatid, mga pamangkin. Kami-kami lang. Yeah, para maka-discount tayo. Kasi pag first kang makakapunta dito mga idol, may discount ka daw.
Ay, ay, ang bantay, oh.
Hmm.
Yan na, sige Badyaw.
So ako ay libre na. Ayan si Badyaw.
Yok, lugi ka pa kay Chichi, Yok. Magaling lumangoy.
Hmm.
Taong ilog yan, si Badyaw.
Si Badyaw.
Lugi pa si Sayok sa Michelle kay Chichi.
So waiting kami dito kay magbabayad.
Happy New Year, te!
Happy New
Ako na namin, Mama Marigo.
Bak libre ba ngayon?
Kasi New Year.
New Year, eh.
Batiin nyo na lang mga kamag-anak nyo sa probinsya.
Shout out sa aking mga kamag-anak, sa aking kapatid.
Happy New Year.
<laughs> Happy New Year!
Anim kami, ninety.
Ang dami nga nakapanood ng video niyo ulit eh.
Magkano te? Sampu, sampu.
Wa, nung ano, nasa Tarlac
Te.
Eto si Kuya, inaano to eh.
kami nung Pasko eh, one point seven na.
Mm. Mm. Ito na ngayon, two point
Yung vlog, yung inibilinag niya doon sa ilog.
Uy, sino may
two point seven na ngayon, two point seven.
Ikaw may
Taas na.
May bag, may nakamotor din, nag, ano, mamaya-maya daw sila sa dito banda sa loob.
Ano ni Kuya yung ano eh.
Hindi nila alam daanan, eh, tinuro lang nila.
Ito yung no, pinaano.
Ha?
Nakita tuloy ng mama ko.
Huwag na ayaw, buhatin.
Nagalit?
Hindi nagalit tayo kaya ayaw ko na.
Hmm. Shout out mo na lang.
Magkano na? Ate, magkano ngayon? Tag, tag sampu na lang ate.
Ano sabi?
Siya, ano mo kay pa mama mo?
Wala namang bayad si...
Meo, kargahin mo muna ito, Me.
Walang bayad si Cassie.
Shout out mo si mama mo. O, dali.
Ikaw, ay, ano, sabihin mo kay mama.
Mama, yung pamasko ko.
Happy New Year.
O, dali na.
Eh, naiyaman siya.
Nasaan ba si mama mo? Nasa probinsya?
Na, nasa ano, Nueva Ecija yata, ewan.
O, dali, batiin mo na.
Saan sa Nueva Ecija?
Mama, miss na miss na kita.
Kasi galing ako ng Nueva Ecija dati, sa ano eh. Japan.
Ma, doon na.
Tagtinat bata niya, tag sampu na lang ate.
Ma!
<laughs> Si Kuya, mamaya na.
<laughs>
Baka piso, ay, ano, ano, limang piso.
So, yan, nakapagbayad na kami at bababa na. Sobrang daming batang kasama.
Ay, balik ko tulog ko.
Tulungan natin eh.
Kasi oh, sa ilog ko yung no, baby turtle.
Tara na.
Iba yun, hindi namin
Ala, sisi! May nakita ko sisi. Ang cute. Gusto ko nga kumuha isa eh. Doon kanina sa may mga sa may manok.
Madulas ngayon mga idol kasi umulan kagabi.
Pangit New Year kagabi nung ulan.
Mm-mm, umulan. Marami kayong handa?
Wala ko.
Pati kayo kumain kagabi doon sa bahay.
Sa bahay.
Hmm.
Patingin, Tito Marlon. Ayan.
Dandahan ha.
Ah, natuto ka na sa malalim. Sa babaw. Yeah! Yeah, wag ka iyak. Tutulak ka namin ha. Hala, Hachi. Ako tatalo na kaagad ako. Hindi ko na kami marunong.
Bawin pagmatangan mo. Dapat elevator eh.
<laughs>
Ay, tayo! Doon tayo sa hindi malalim.
Oh, bilis na, bilis na. Dandahan kayo, dandahan.
Madulas dito.
Dandahan ha, Aya.
Ako sanay na. Ako sanay na ako dito eh.
Dumaritso ka sa baba.
Oh.
Nang ako konti lumangoy. Gagi dito ay nadudulas na. Buti ako nakapaa. Papa!
Mamaya.
Dito, dito yung kadulas.
Madulas na dito. Ba't wala na dito?
Dapat nagpakakadus yan eh. Dalaya!
Oh, bilis ako
Magpaa ka na lang.
Ay, saya!
Hmm.
Oh. Ba't ka magagawa ng sakit? Pag nahulog ako dito.
Madulas.
Madulas.
Parang dumadaan, dalawa.
Hmm, madulas nga.
Pagkakalamig, pag ako nadulas, ay nagdala ko.
Tara. Parang tingnan na dito.
Dapat ginawaan din nila ng hagdan.
Ang mahagdan eh. Uy, gaga ka. Eh, bumaba daw eh. Uy, gaga ka.
Bilis.
Wait lang dami.
Dala, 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 dala. Ano pa hagdan?
Madulas.
Aga naman natin. Malamig pa ang lupig, kakakalamig.
So, ayan, wala pang tao kami nauna dito sa ilog. Ayan, malinaw yung tubig, guys. Ayan. Malawak yan. Ayan. Malinaw yung tubig dito, mga lodi.
Mababaw. Sobatan pa. Iyan, tara na.
Ihi mo na ako, ihi na ako.
Ang ay.
Wala pang tao, guys. Kami nauna. Tapos dito yung magandang ilog, ay yung magandang area. Ito yung pambata. Ang linaw, guys. Ang linaw. Oh. Hmm. Malinaw dito.
Wala, laki na.
Wag. Hala, hindi ko nadala yung cover.
Akala ko na kulun. Lalim!
Game.
Ako, sakit. Diba yan? Ano, ano ito? Ilog yan?
Talon na.
Joke, ang sakit daw. Ay, Tito Mario, bigyan mo. Tatalon.
Yan tatalon.
Toos.
Ay, nagpapahinayan siya.
Ayan, pauwi na kami. Ayan, paakyat na kami guys. Madulas. Ah, dito pa lang, na <laughs> butlaw na. Ah, nakakahingal. Sakit sa tuhod guys.